Yeah.
Tawag dito, ano naman? What makes a good musician naman?
Oh, fuck. Sorry. Okay lang pa mag-swear?
Oo naman. Ilang beses na ako nagmura dito.
<laughs> Oh, no.
Kaya, tangina. <laughs> Hindi, ito talaga.
<laughs> Case in point, man.
I mean, ito pinakagusto ko sa podcast kasi kumbaga free media to eh.
<laughs>
Na, kaya rin dati kasi, di ba, ang course ko nga is mass media eh.
Okay, yan.
Pero parang kaya hindi ako nagpunta sa traditional media kasi nga parang nakikita ko yung parang bang bullshit or para bang censorship ng Oo, yung agenda nila eh.
Okay. Yung agenda nila.
So parang kaya nung ngayon nakita ko na yung existence ng podcast.
Yeah. Okay.
Eh gusto ko yung free. Yung kumbaga, isa sa pinaka binavalue ko sa sarili ko yung freedom eh. So parang gusto ko ng media or ng ganito na I can be totally free na kahit mga opinions ko, wala akong takot na sasabihin ko ano man.
Tama.
Diba?
Tama.
O sige. What makes a good musician?
A good musician na sessionist? <laughs> Hindi, na ang dami kasing musician, pero in general, character.
Kahit ano, basta in general. Oo nga, marami. Oo.
Just a good set of goals, character, wants to put to push boundaries at the same time,
Elaborate pa. Yun. Oo.
contribute to what is needed.
Gets.